Himasok sa trabaho ng iba. Yes po.
Ma'am, where do you stand? Are you with the Dutertes or the Marcoses?
Why should I be required to make a choice? Mahal ko silang lahat. Ang ayoko, yung nakakasira ng aming pangalan. So, ipagtatanggol ko. Alam mo, hirap na hirap kami. 36 years yan pinaglaban. Matapos yung EDSA, no? Talaga kung saan-saan ako napadpad. Ang hirap-hirap talaga ng pinagdaanan namin, ng aking pamilya, ng aking mga anak. Pagkatapos, itong hulog na langit na second chance sa aming pamilya, sisirain lang ng kung sino-sino. Hindi naman ako papayag niyan eh.
Ma'am, sa tingin niyo, mahal pa kayo ng mga Duterte considering Digong is all out, lalo he's challenging PBBM to undergo drug test na. So, maayos pa ba ang relasyon ng mga Duterte at Marcos?
Sa palagay ko, ang unity team, eh, talagang may tama na, no? May lamat na talaga ang pagkakaisa, pero sa palagay ko, yung mga principal, hindi naman na magulo eh. Yung magulo, yung mga amuyong dyan sa tabi-tabi, yung mga demonyo at ahas sa laylayan ng palasyo. <laughs> Eh talagang mahirap dyan eh. Nung bata ako, tinawag ko ng snake pit ang Malacanang. Lahat nagulat, pati ang tatay ko. <laughs> Bakit ko daw sinasabing ganon? Ang lupit ko daw. Pero totoo naman eh. Ganyan talaga eh.
Ma'am, yung demonyo ba, babae o lalaki?
Yung, ano ba yung tinatanong mo kanina? Ang dami mong tanong, sunod-sunod.
Kung mahal pa ba kayo ng mga Duterte at kung magkaayos pa ba yung pamilya niyo, considering na si Digong ay medyo iba na.
Matagal na naman. Okay lang naman yung mga principal. I think the president and the vice president are able to work together, provided there's no continuous interference from all kinds of harmful and destructive forces.
Yung last point, ma'am.
Yes, can we allow other people to ask questions, please?
Ma'am, what's your take on the challenge of former President Digong for BBM na pareho silang magsabay ng mag-drug?
Ah, may ganun ba? Hindi ko narinig, pasensya. Wala akong alam sa drugs eh. Kaya hindi na ako sasama dyan kasi talagang sobrang ignorante ko riyan. Sila na mag-usap.